5 simple tips bago ka pumasok sa long-term relationship. Para magkaroon ka ng maligaya at mapayapang pagsasama sa isang kasal, isama mo itong tips na mababanggit ko. Makinig ka para malaman mo. Number 1. Alamin kung mayroong malaki o baon sa utang ang iyong pakakasalan. Hindi magandang simulan ang isang relasyon sa isang utang. Sa halip na uunlad kayo, mas lalo pa kayong lulubog dahil nagsimula kayo sa isang malaking utang. Number 2. Alam ang pangangailangan at kagustuhan ng bawat isa. Isang magandang senyales din ng maayos na relasyon kung ang bawat isa ay nagkakaintindihan sa mga pangangailangan at gusto. Hindi tayo pare-pareho ng gusto dahil magkakaiba ang tao. Ang mahalaga lang naman ay magkaunawaan ang bawat isa. Number 3, mayroong emergency savings ang taong pakakasalan mo. Ang taong pang long-term relationship ay marunong mag-ipon, laging handa sa anumang unos na darating. Kung mahal ka at seryoso sa iyo ang isang tao, handa rin siya sa lahat ng pagsubok na darating sa pag-iisang dibdib ninyo o pagbuo ng isang pamilya. Number 4, mayroong source of income. Mahalagang may pinagkakakitaan ng taong makakasama mo sa buhay dahil kinakailangan ito upang mabuhay, lalong-lalo na kung planong magkaanak o bubuo ng isang pamilya. Mas maganda kung marami o multiple ang sources of income ang pakakasalan at bonus pa kung sobrang daming pinagkukuhanan sa oras ng kagipitan at alam mong hindi kayo mawawalan. Number 5, mahal ninyo ang isa't isa. Ito ang pinakamahalaga sa lahat. Mahal ka ng taong pakakasalan mo at mahal mo ang taong pakakasalan mo. Walang pilitang nangyari dahil kusa ninyo itong ginusto at pinangarap na magkasama habang buhay. Kung lahat ng nabanggit ko ay tatakbo ng maayos, maniwala ka sa akin, mamumuhay kayo ng mapayapa at masaya habang buhay ng taong gusto mong makasama. Tandaan mo yan. God bless.